Okay mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. Okay, so mabilis na update na lang tayo. Uh, bali sa rooftop, ginawa natin kanina rito is uh, waterproofing na rin. Ayan, so waterproofing na po. Para di na tumilas yung ating tubig sa ibaba. Okay? So itatalis na lang ho yan. So baba tayo. So dito sa baba mga master is uh, bali inasintadahan na rito yung ating uh, C R. Ayan, so bali may asintada na. Okay, so pinasintadahan na. Ayan. So okay, so baba tayo. Ulit mga master, so dito sa baba is uh, kanina ay kinasa ni Foreman dito yung ating water line. Ayan. Then uh, piniflooringan na rin to mga master. Okay. Then uh, dito, so inasintadahan na rin sa may banyo natin. So tapos na. Then uh, pininish na rin dito yung sa ating uh, sliding door. Ayan. So ni-plus na. Then sa labas, okay. So bali hinagisa ni Foreman kanina ng ano to, ng uh, halo. Ayan, para makatigas na tayo, para makantuhan na bukas. Ayan. Then uh, sinimula ko na rin ito mag-master na mag-electrical uh, wiring. So sa mga, nagsimula tayo sa kwarto kanina. Ayan. So yung mga ano natin, mga ilaw natin, yung mga junction box sa lahat na may laman po yan. Ayan. Then uh, yung sa gitna natin yung ating splicing box. So wire pulling muna. Then uh, bukas isa-splice na po natin yan. Then sa labas, meron na rin mga laman yan mga master. Then uh, dito. Yan, sa mga canopy natin. Okay. Then uh, nag-proceed tayo rito kanina sa ano, uh, living area. So sa living area natin mga master, isa kompleto na rin. Yan, lahat mga may laman na. Yan, kompleto na ho. So splicing na lang natin ang kulang dito. Then yung mga switch natin, so binaba ko na rin dito yung mga sa switch. Yan. Then yung mga ilaw rin na sa, sa canopy. So ayan, mga nilabas ko na rin dito. Karon sa labas. Then na dito. Ayan. Then uh, dito yung ilaw sa wall lamp. Okay, so bali splicing na lang ang area kulang din eh sa ating uh, ano, living tsaka sa ating uh, bedroom. So okay, so yun lang po muna mga master. Thank you po.